Okay, magandang araw mga bro. Welcome back na naman sa aking mga tutorial. Ngayon ay dito naman tayo sa mini chainsaw mga bro. Ang isi-share ko naman sa inyo ay kung paano maglagay ng tuti dito sa ating gasolina. Ayan, para magtagal yung ating mini chainsaw. Minsan kasi mga bro ay nalilimutan nating lagyan ng tuti ito. Napaka-importante mga bro ng tuti na ito dahil ito yung nagsisilbing ano, pinaka-maintenance ng ating mini chainsaw. Dahil ang ating mini chainsaw mga bro ay wala siyang sariling langis dito sa kanyang crankcase. Ayan. Dahil dito lang siya umaasa. Ito lang yung nagpapadulas sa kanyang bearing, sa sigunyal, dun sa stick bearing ng sigunyal, sa connecting rod, tapos dun sa uh, tapos dun sa stick bearing ng dito sa may piston cap, ayan, sa piston ring, yan. Ito yung nagmi-maintenance sa kanya para tuloy-tuloy yung andar ng ating mini chainsaw para hindi mag-overheat mga bro. Ayan, kasi kapag ka walang kwan ito, walang tuti yung piston ring natin ay mag-overheat yan, masisira yung kwan natin, papakat yan. Maging din dun sa kanyang sigunyal dun sa baba. Ayan, kaya wag natin kakalimutang lagyan ng tuti para magtagal yung ating mini chainsaw. Ayan. So isi-share ko sa inyo mga bro kung papaano o kung gaano karami yung ilalagay nating tuti dito. Yan, karamihan kasi sa atin mga bro na mga gumagamit ng chainsaw ay kumbaga ito, isang litro ito eh. Nakaugalian na natin na tinatakal lang na ganun. Pero okay naman yung ganun sa mga kwan lang, mga baguhan na hindi pa alam kung gaano ba karami talaga yung ilalagay. So susundin natin yung regular na dami ng tuti mga bro. Sa pamamagitan nitong lagayan ng gasolina ng mini chainsaw natin, ito yung susundin natin, susubukan natin kung ilan talaga. Yung karamihan mga bro, yung ginagamit ay itong takip ng tuti natin, ganito. Yan, ito. Okay, so ilagay na, lagyan natin ng gasolina. Ang paraan nito mga bro, kunyari dito ano, ayan, one hundred milliliters, two hundred milliliters, three hundred milliliters, four hundred milliliters, five hundred milliliters, tapos hanggang dito five hundred seventy-six point nine two milliliters. Hanggang dito yung gasolina natin. Pagkatapos ito naman ay oil. May nakalagay na oil, oh, ayan oh.
Ayan, oil. Ayan o. So mula dito hanggang doon ay two T na yung ilalagay natin. Bali, ang total niyan ay ayan o, six hundred milliliters mga bro. Ayan, so lagyan natin ng gasolina mga bro. Hanggang dito lang tayo dito. Tapos takalin natin kung ilang takip yung mailalagay dito para sure. Okay. So lagyan natin ng gasolina. Yan, tapos buksan natin tong kan natin, gasolina natin. Ayan. So lagyan natin yung kan natin. Hanggang dito mga bro, ah. Hanggang dito. Kung halimbawa masukat natin dito, kahit hindi nasukatin dito, basta yung isang litro, kung gaano karami yung lalagyan natin, kung ilang takip na ganito, ano. Sige. Lagyan natin ng gasolina. So ayan. So may sobra tayo mga bro, ah. Takpan muna natin. So ayan. So ang mangyayari, oh, kulang pa mga bro. Kulang pa, hindi pa umabot dun sa guhit niya pala. Dagdagan pa natin. Ito yung guhit niya, oh. Okay, dagdagan natin para accurate. Ayan. So accurate na siya. So i-focus natin. Ayan mga bro, nakarating na siya sa kanyang guhit, oh. Tapos yung tuti naman, mula dito hanggang dito. Okay, takalin natin kung ilang takip ng tuti. So bali ito mga bro, yung takip ng tuti natin, bilangin natin. Isa. Yan. Dalawa. Tatlo. Apat.
Lima. Kulang pa ng kaunti. Ayan. So bali anim na takip mga bro ang nailagay natin dun. Anim na takip na tuti na ganito. Okay. So sa six hundred milliliters pala mga bro ay anim na takip ng tuti. Ayan o, yung nailagay. Bali sa isang litro mga bro, pati kapag kasali ito, sampung takip. Sampung takip yung ilalagay natin sa isang litro. Ah, sampung takip na ganito yung ilalagay natin. Ayan, not mga bro. Ayan. So ganun pala karami dapat. Yun yung nakalagay dito na indication niya mga bro ha. Ayan, sinunod lang natin yung talagang kwan ito. Kasi yung iba kwan eh, yung isang litro eh tatlong takip lang ng ganito eh yung nilalagay. Pero napapansin ko rin pag minsan pag may nagchichinso na nakikita ko ay hindi gaanong mausok, hindi gaanong halata. Mas maganda kung halata yung kanyang usok pag nagpapaandar tayo ng mini chainsaw natin. Okay, subukan natin ikarga mga bro dito sa mini chainsaw natin. Lagay natin. So bali kalahati lang yung kwan nilagay ko at kwan, testingin natin pandarin kung makikita yung usok niya. So ito mga bro, ni-repair ko na lang ito. Loose thread na kasi yung kwan, pinakalabi-labi ng bunganga ng kwan ito, ng takip niya. Kinumbor ko na lang ng ano yung bunganga ng one point five. Ayan, Coca-Cola na ito ayo. Okay, lagyan natin ng plastic para hindi magtapon, hindi siya matapon.
Subukan nating paandarin, tingnan natin yung kanyang usok. Okay. So paandarin natin mga bro, ayan o. So iyon natin. Bali tinisting ko na ito, pinainit ko na ito kanina mga bro, para hindi na ako magchuchok. Okay, on natin. Ayan, ganun yung gawin nyo mga bro, yung nakikita yung usok para ano, sure talaga na na kuan na may depensa yung kuan natin, yung mga gamit ng mini chainsaw natin sa loob gamit yung tuti natin. Okay. So ganun ang gawin nyo mga bro para magtagal yung mini chainsaw nyo. Ayan, huwag nyo pabayaan na hindi malagyan ng tuti. Ayan. So sana naman ay nagkaroon na naman kayo ng idea sa video ito mga bro. Ayan. So ang susunod siguro mga bro ay tuturo ko kung paano mag timing ng karburador sa susunod na mga video natin. Okay. God bless mga bro.